No, ang oh.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun, oh. And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan. So pagpasensyaan nyo na ako muli mga paps sa aking pananalita, no? Kung medyo maarte. <laughs> Dahil nagpa-braces muli tayo, no? Back to braces tayo dahil yung before nagpa-braces na ako, eh hindi kasi nalagyan ng retainer kaya medyo bumuka na naman yung ngipin. Eh ngayon, magbabalik loob bakal tayo. No, anyways, ah, dating gawin, papakita ko sa inyo yung mga pangmalakasan natin na Project Red Factor, Pale Fallow Lutino, tapos meron pa tayong mga Dun Fallow dito na maaaring magustuhan nyo, especially ang Dun Fallow ngayon dahil putok na putok na talaga siya. Dahil sinabi ko nga sa inyo, parang uh, siya na yung pumalit, no? Sabi ko nga, yung Dun Fallow ngayon mga paps ay parang siya na yung bagong Opaline, no? Dahil uh, ang lahat ng ibon, bloodline, pag nalagyan talaga ng dugo ng Dun Fallow, ay talagang dodoble o triple pa yung presyo. Kaya kung napapansin nyo kayo mga paps, no, sa marketplace, sa Facebook F B pages, sa mga groups, mapapansin nyo looking for Dun Fallow, may mga ganyan-ganyan, pati sa YouTube, puro Dun Fallow, Dun Fallow. No, dahil nga putok na putok siya ngayon. No, especially hindi lang ngayon, noon pa man. No, noon, ngayon at bukas at magpakailanman, siya na ang future ng Opaline. Siya na ang papalit. Pa- para sa akin ha, based on my experience and uh, based din sa nakikita ko, cause, cause it's reality, it's happening. No? Siya na talaga, puro Dun Fallow, Dun Fallow. Kahit kayo magpapatotoo niyan, malamang sa malamang kayo ay nag-a-agree, no, sa akin, no, na puro Dun Fallow nga. Tama si Don Ruaya. No? So, ngayon ipapakita ko sa inyo yung mga Dun Fallow na maaaring makatulong nga sa pagbuo uh, nyo ng uh, project, no? Maaaring yung mga materials natin na possible or split Dun Fallow or visual Dun Fallow, no? Sa mga gusto kagad ng visual dyan, or may budget, no? Why not mag-visual kagad tayo? Pero kung tight budget ka naman, eh, meron pa rin tayo, huwag kang mag-alala. Meron tayong split dan at meron tayong possible split dan. No? So, bibigyan lang din ako ng konting overview pag sinabing visual, the visual itself, ang Dun Fallow ay pula mata, madiin yung kulay, makinis. No, kahit normal lang yan, eh, how much more kung opa. No, pag sinabi namang split dan, seven fifty to seventy percent yung dugo niyan. Yung visual, one hundred percent. Pag sinabi naman possible split, no, twenty-five to fifty percent. Ibig sabihin yung post-split, yun ay anak ng split dan. Tapos yun naman ay apo ng visual. No, I hope you understand. Visual one hundred percent, split seventy-five percent, post-split uh, fifty percent. No? So at least may illustration kayo, may idea kayo ano yung mga gaano kataas, gaano kalapot, o gaano kalabnaw yung dugo na kukunin nyo mga paps. No? So etong mga Uh, visual, split, possible split. Applicable to sa lahat ng ibon ha, hindi lang to sa Dun Fallow. No, kaya kung may naririnig kayo nun, at least, uy, ayun yung sinabi ni Don Ruaya, ayun yung napakinggan ko ah. No, so better, isulat nyo para din yung makaligtaan. So, alam ko, na-excite na kayo, naatat na kayo na makita yung mga ibon natin. So, yala, let's go! To back split din yan mga paps. Ayan, yung par blue, ayan yung lalaki. Alright, tingnan nyo kung gaano kakinis yan, no? Gaano ka ganda yung katawan niyan. Yung build ng katawan mga paps, dapat kinukonsider nyo yun. Mga paps, ito, yung par blue, yung dilaw. Yan ay kung tawagin par blue. Ayan yung D N A cock. Tapos yung blue naman, D N A hen. No. So yan, screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Ulit-ulitin ko palagi na tawagan nyo kagad ako, zero nine five three one three six four four six two. Or kung busy ako, i-message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary mga paps. O, ayan o. Oh. Yan. Alright. Ang ganda, no? Ito, ang status nito, mating na to and nesting. Ayan nga yung mga ano. Ayan yung mga uh, hinibla-hibla nila na uh, tangkay ng malunggay. Kukunin din nila yan, tapos ililipat din dito sa nest box. Huwag natin buksan kasi mabaka mabulahaw, no? Sapat na yun, nakita nyo mga paps na nagne-nesting na nga sila. <laughs> Kasi masyado nang ano, baka mabulabog pa umatras yung kanilang pangingitlog. No? So ayan, no, ang ganda niya, no? Ayan, nakahabal din yan. Pampaitlog, yung vitamins sila. Tapos may successor pa yung kanilang pagkain. African tsaka successor. No? So eto naman, ah, uh, kung nasa baba ay blue, tsaka yung babae, ito ay mauve. Ayan yung nasa taas ng par blue. Yung par blue, ito ay uh, lalaki. No? Ito, ang project dito ay uh, Perso Dun Fallow. No? So, ang swerte nyo kung isa kayo sa makakuha nitong Perso Dun Fallow dahil ang hirap nito uh, paramihin. Kasi it takes time pa. Ibon, bago maging perso yan, papaikutin pa ng dugo. No? Kung split yan, ibig sabihin, yung tatay nito ay uh, tatay nanay nito ay parehas visual. Visual perso Dun Fallow, tapos Dun Fallow. No, kaya split. Kasi nga ang split nga ay anak ng visual. No, so ulitin ko, yung babae yung nasa taas, yung mauve, yung parang agila. Tapos yung lalaki, yung par blue perso, ay uh, lalaki. Yung lalaki yata rito ay F three na, tapos yung babae F one. No? At least may dugo ng perso. Alright, to back split done. Ayan, no. No, so, uh, sky blue naman yung babae dito, tapos par blue yung lalaki. Parehas lang. No, pero ito, sky blue to, yung babae. Ang pinagkaiba niya dito, ito ay parang sea blue.
Yan. So parehas lang silang uh, kulay blue. Lahat ng Parblue ay lalaki. Sabi ko sa inyo mga paps, ang swerte nyo. Bakit? Kasi yung batch na ngayon ay puro may Parblue. Yung nakaraan wala nang Parblue, no? Kasi ang Parblue kasi mga paps, medyo uh, mas mataas siya, no, ng presyo sa typical na ibon. Pero ngayon mga paps, dahil nga uh, presyo pamigay, mabilisan, para mapag-breed na rin tayo at tight budget, alam ko tight budget kayo mga paps, no, eh bebenta lang din natin sila ng same price. No, kaya ano pang inaantay nyo? I-text o tawagin nyo na ako, zero nine five three one three six four four six two mga paps, no? So sabi nga, pwede kayo mag-reserve, no? Kung may budget kayo dyan, kahit hindi pa fully paid, pwede, no? Yung sa iba mga paps, wala nang possible red factor, sold out na. Yung iba, ang dami nang hinayang, pero sabi ko sa inyo, mag-reserve kayo. No, hindi ko naman itatakbuhan. <laughs> Nandito lang sa bahay, kilala ko mga paps, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko ah. No? <laughs> No, so pwede nyo naman ako i-post kung talagang mabobogos ko kayo. Mas ako nga yung lugi eh. Bakit? Kasi ako kilala nyo ako, kayo hindi ko kayo kilala. Diba? <laughs> No? Isipin nyo yung mga paps ha. Ulitin ko, ako, kilala ako, kilala nyo ako, tapos kayo hindi ko kayo kilala. No? Nagets ba mga paps? <laughs> No, so eto. Meron din tayo dito mga uh, project uh, Dun Fallow pa rin to mga paps. Ito yung mga apo. Apo na to ng uh, visual Dun Fallow. Uh, meron tayong green pied. Meron tayong blue opa. Opa na to. Tapos yung green, uh, blue, Bio Ewing, Torque Power Blue. Ayan, quality lahat yan mga paps. Oh. Kahit i-zoom in nyo yan. No, tinan nyo yung build ng katawan, magaganda. Oh, ayan, mga pangmadiin ng lahat yan. Oh, magaganda lahat yan mga paps. Walang tapon yan. No possible split dun fallow. Yung iba rito ay opaline, pahalo na yan eh. Pinaghalo-halo ko na. Basta lahat to ay possible split dun fallow. Oh, ito, ang ganda na ito. Ang swerte makakuha na ito. Opa, opa na to eh. Opa possible split. Ganda, no? Jackpot makakuha na ito. Sobrang kinis. Oh, ayan, no? Torque Power Blue. Oh, baka nagustuhan niyan. Ting na to, eh, no? Mauve split. Nag-ilaw ako kasi umuulan. Tsaka blue. Ayan. Lalaki, par blue, babae, blue. Ayan, possible split. Medyo mas mura to sa split, syempre. Dahil apon to ng visual. Yung split, ito mga split na to, itong split na yan. Yan, split. Yan ay anak mismo ng visual. Ito, apo na lang to. So, mas mura. Pero ang kinagandahan kasi nito, matured na, nag-itlog na nga to eh, nabulahaw lang. Kaya hindi na pisa yung itlog. Kayo na magtuloy. Yan, mga possible split yan. Tsaka to, mga possible split. Oh, ayan oh.
Ayan, ang gaganda, no? Ay, wow! Quality. Gaganda, oh. Naligo pa to. <laughs> Naligo pa, oh. Ito, nag-iitlog na to. Split dun fallow babae, tapos ito yung Opa split dan lalaki. Back to back Opa line to mga paps. Ayun, oh, naligo. Oh, nainitan pa siya niya na, umuulan na, bumabagyo ah. Ito, nag-iitlog na to mga paps. Ang ganda ng nesting nito. Ayun oh, ganda niyan. Back to back Opaline. No, yung blue slaty na yan, yan ay uh, Opaline dun fallow cock. Tapos ito, Opa split dun fallow hen na par blue. Tapos ito rin, mangingitlog na rin to. No, ah, ewan ko, baka nangitlog na to, hindi ko lang binubuksan yung nest box. No? Ito yung lalaki, yung visual dun fallow cock par blue na split Opa. Yan. Itong babae ay Opa split dan. Yan o. Ulitin ko ah, to be clear. Yung par blue, yung dilaw na yan, ayan yung lalaki. Visual dun fallow par blue, split, split Opa. Yan. Pero itong babae ay pure Opa. Yan. Opa split dan. Alright, no? So ayan yung kanilang pinaka-I D. No, nesting na rin to. Ewan ko kung may itlog na. Hindi ako muna tingnan, baka umatras. No, pero nesting and mating na to mga paps. Ayan, presyo pamigay na to. No, pwede nyo i-compare, pwede nyo i- kano ba sa akin yung presyo, tapos compare nyo na lang sa iba. Make it sure yung quality rin ha, i-consider nyo. Ayun, ang gaganda, no? Hmm. Ano gusto mo yung vlog natin? Dali mo na, huwag ka na mag-isip pa, huwag ka na magpatumpik-tumpik dyan, no? Ah, mamaya hindi ka makatulog, magka-regret ka pa. Baka sabihin, ay sayang, dapat nakuha ko, di ba? May ganun pa tayo. No, so madali lang naman ako usap. I-text, tawagan nyo kagad ako zero nine five three one three six four four six two or message nyo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, no? So maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanonood ngayon. Enjoy lang natin ang pag-iibon, lalo pat ngayon ay uh, uh, breeding season na dahil nga tag-ulan. No? So madali lang tayo magparami ng ibon nating minamahal. So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanonood. Stay safe and God bless you.